Malaking adjustment ang pagpasok sa buhay may asawa. Kung dati-rati sanay ka sa mabilisang desisyon na ikaw lang ang gumagawa, kapag may asawa ka na, ang pagsangguni, pagpapaalam at pagpapaalam ay bahagi na ng new normal para sa iyo. Ang open schedule sa kalendaryo mo ay maaaring may appointment o activity sa kalendaryo ng asawa mo. Kaya minsan bago sumagot ng, "Oo, pwede ako," sa iba, alamin muna kung talagang pwede ka nga. Siyempre, pag nagkaanak na kayo, ang komplikasyon ay dumadami din kasabay ng pagdami ng kagalakan ninyo sa bagong miyembro ng pamilya. Pag maliliit pa, nandyan ang puyat, gastos at kaagaw sa atensyon. Yung activities mo nagbabago na rin. Kung dati-rati ay lakad ng barkada ang pinagbibidahan, ngayon kiddie parties na kung saan nakikipagsayawan ka na sa mascot at napapagtripan ng mga MC para isali sa mga games. At kapag gusto nyo nang mag-date mag-asawa, madalas ay may chaperone na. Yung gusto mong kumain sa fine dining, nauuwi sa pagkain gusto ng anak dahil kadalasan, yung gusto nila kainan at kainin ang nasusunod. Lalo na kung wala kayong mapag-iwanan ng mga anak nyo. Bahagi na yan ng buhay may pamilya. Pero hindi dapat isiping negatibo dahil kung papaanong may challenges sa pagkakaroon ng anak, may mga kagalakan din siyempre na hindi matatawaran. Kung pagod ka na sa pag-aalaga ng mga anak at namimiss mo na ang masolo ang iyong asawa, tandaan mo na isang season ang iyong pinagdadaanan at ang season na yan ay magbabago pa. At kagaya ng bawat season sa buhay, minsan ang wastong appreciation sa iyong pinagdadaanan ang susi sa pagtatagumpay at hindi ang masamain ng season na kasalukuyang pinagdadaanan. Tandaan mo ang sabi ng Bible tungkol sa mga munting chaperone sa inyong buhay. Ang sabi ng Bible, ang mga anak ay pagpapala at gantimpalang mula sa Panginoon. Ang hindi pa humaharap sa hamon ng pagpapalaki ng anak ay hindi pa lubos na mauunawaan ang mga hamon nito. Pero sa mga nasa ganitong sitwasyon, alalahanin mo na ang anak ay pagpapalang bigay ng Diyos. Gaano man kalaki ang hamon, hindi kayang baguhin nito ang katotohanan ang anak o mga anak ay dapat tratuhing pagpapala at hindi hadlang o sagabal sa buhay na nais mo. Kaya kang pagtagumpayin ng Diyos sa bawat season ng iyong buhay. Asa ka pa?